Good morning. Maggagawa naman tayo ng trabaho. Sakit lang yung braso ko eh, pero kailangan eh. Tok. Oh, diba? Nung nakahiga pa ako, pero yung anak kong dalaga, nagpuputol na ng kahoy, panggatong. Kasi nga, mag-init na ng kanin at ulam, baon sa school. <coughs> Diba? Kaya dapat yung mga anak, kahit ay, grade 7 pa lang yun eh. Dapat tinuturuan na ang mga anak na magtrabaho, mag-ready sa kanilang baon. Kasi naluto naman siya eh. Initin na lang. Para bawas, bawas sa trabaho kasi nga, kailangan mo magtrabaho eh para kumita. Hindi lang yung ang mister mo ang aasahan mo. Hindi, ikaw rin, magtrabaho ka rin. Lumpo lang ang hindi nagtatrabaho. Yun ang puto lampay, nagtatrabaho eh. Oo, yun siya. Kaya, laban lang, trabaho talaga. Diba? Hindi yung kaasa lang sa mister. Eh, paano kung may balido yung mister mo? Nganga ka. Hanap ka ng lalaki. Oo. Pero alam ko, may reserba ka. <laughs> O, di ba? Ganun yun. Kaya ikaw sisi, ganun gawin mo. Magtrabaho ka para hindi ma-stress ang asawa mo. Kaya kung ay balido, eh, nganga ka. Kaya kung may reserba ka, masaya ka. <laughs> O, di ba? Ganun yun. Kung may reserba ka, masaya ka. <laughs> Di ba? Eh, kaya kaso ganun na ganun, aasa ka lang. Paano sa huli? Di ba? Ang babae, hindi yan aasa sa ano. Kaya nagtatrabaho yan para may kita. Para mabigyan mo rin ng masarap na baon ang mga anak mo. Magtrabaho ka. Di ba? Yung anak mo, grade 7 yun, pero lapit lang, lapit lang yung eskwelahan, may baon pa eh. Pero may baon 50 pesos. Minsan 60, minsan 70. Kaya, ikaw, masipag ka. Para ganun din ang magawa mo sa buhay mo sa anak mo. Masaya ang anak kapag ka nasulit ang baon. Diba? Yung ganun, laban na.